Gaas na kanyang ginagamit pangluto at pangsaing. Libre?
Yung gas na nilalabas po niya, constant talaga siya. Kayang-kaya magluto ng tuloy-tuloy. twenty-four seven.
Dahil tila unli rin ang apoy sa kalan ni Pedro, pati ang kanyang mga kapitbahay. Nakikiluto na rin.
Ay, natuwa kami, thirty-one na years kami dito. Ngayon lang kami nakakita ng ganito.
Ang gas na nagpapagana sa kalan ni Pedro mula raw sa nadiskubre nilang
Ayun, no? Lakas, no?
kumukulong lupa. Dito sa lupain na pagmamay-ari ni na Pedro sa Barangay Kalumbuyan, San Carlos, Pangasinan, nagmula ang gaas na nagpapagana sa kanyang improvised kalan kung saan ang lupa bumubulwak at tila kumukulo-kulo. Dati, sa iisang bahagi lang daw lumitaw ang bumubulwak na lupa.
Umabot din siguro mga ten to fifteen feet nung sumirit.
Pero ngayon, halos eighty porsyento o napakalaking bahagi na ng two thousand seven hundred square meters na lupain ni na Pedro ang kumukulo.
Banayad na siya ngayon, pero lumawak yung sakop niya.
Nito lang Enero nung nadiskubre ito ni na Pedro habang inaayos ang koneksyon ng tubig sa kanilang bahay.
Nag-hire kami ng mga manggagawa. Magpapabutas sana kami para magkaroon kami ng masarap na tubig.
Nagbutas kami ng pitong tubo, one hundred forty feet yon. Dinagdagan namin ng isang tubo, hindi na siya kayang ibaon. May biglang hangin na lumabas. Pumutok pati yung mga putik, kumalat. Para po siyang kumukulong tubig.
Ayun, no? Lakas, no?
Pagkakita ko po, natuwa ako kasi sabi ko, uy, ang ganda na nakuha nyo, tuloy-tuloy yung tubig.
Pero ilang oras na raw ang lumipas, ang bumubulwak na tubig mula sa kanilang hinukay, hindi pa rin maubos-ubos.
Nag-start yan ng ganyan ng nine o'clock umaga, alas singko na, hindi pa humihinto. Nagtataka ako bakit hindi bumabaha sa lugar eh, hindi umaapaw yung tubig.
Hanggang may napansin sila sa ibinubugang tubig mula sa lupa.
Ang akala namin nung una, yung pressure lang yun, parang may itsurang gas yung hangin na lumalabas.
Walang amoy, mararamdaman mo medyo malamig. Kumuha ko ng plastic, pinatanggal ko yung hangin. Nung napalobo ko po yung plastic na yon, tinali ko siya, then tinry ko pong sindihan. Oh, meron nga po yun. Oh. Lumiyab po.
Dito napagtanto ni Pedro na ang hangin mula sa bumubulwak na tubig posibleng may gaas.
Feeling ko lumakas pa nga siya eh. Kasi biruin nyo, nagkaroon na ng air bubble sa iba't ibang lugar.
Kaya para ito mapakinabangan,
Kumuha ako ng container, binutasan ko siya sa taas, tapos nilagyan ko ng hose. Susubukan natin siyang sindihan para malaman natin kung magliliyab talaga siya. Nilinyahan ko sa malayo, tapos yung dulo ng hose na yon, itinap ko ngayon siya sa kalan. Pag sinindihan mo yun, aandar na siya. Nung gabi na nasubukan namin magluto, kayang-kaya magluto ng tuloy-tuloy. twenty-four seven.
ang balita sa improvised L P G ni Pedro parang apoy na kumalat sa kanilang barangay. Kaya para makatipid, ang kapitbahay ni Pedro na si Delia, araw-araw nang nakikiluto sa kanilang kalan.
Naunahin kong sila si Pedro, kami ang susunod. Simula po noong January, tuloy-tuloy po ang pagsasaing namin.
Si Baby naman, mula nung nakigamit ng kalan ni Pedro, isan libong piso raw ang natitipid kada buwan.
Nagpainit ako ng tubig, tapos nagluto ako ng ulam. Nakatipid kami sa gas kasi hindi na kami bumibili. Kadagdag po sa mga pagkain ng mga bata.
Biyaya man ang tingin ni na Pedro, Delia at Baby sa libreng tila pa L P G mula sa kumukulong lupa, ang ilan sa kanilang mga kabarangay nababahala.
Natatakot po. Eh, pag sinindihan mo eh, umaapoy eh.
Mamaya sumabog.
Pwedeng hagisan ng sigarilyo. Kaya natatakot ako na baka masindihan siya.
Kaya sina Pedro, bantay sarado ito.
Yung tatay ko nandito twenty-four seven. Laking tulong din ng napabakuran namin siya bago namin nagpabutas. Nakokontrol yung crowd sa pagpasok.
Ang yellow lane po na yan ay para po makontrol natin yung pagpasok ng mga tao habang wala pa pong final na abiso from D O E. Pwede pong gamitin ng owner yan.
Plano ko talagang i-convert sa kuryente yan. Pero di ko siya pwedeng galawin unless malaman natin kung ano ba talaga yung nasa ilalim.